Sa kasalukuyan, nag-aalab ang damdamin sa buong Russia. Nag-anunsyo ang gobyerno ng Russia ng isang mahigpit na patakaran na putulin ang lahat ng tulong pinansyal sa mga pamilya ng mga sundalong namatay sa digmaan na naninirahan sa ibang bansa. Gayunpaman, ang resulta ay kabaligtaran. Hindi huminto ang pagdagsa ng mga biyuda ng digmaan patungo sa Pilipinas. Ang isang nakakagulat na panayam ng isang biyuda ng digmaan mula sa Russia, sa loob lamang ng 5 minuto, ay nagbago sa lahat. Sa nakalipas na 387 araw, wala siyang ganang mabuhay. Ano ang natanggap niya mula sa Pilipinas, at bakit siya handang isakripisyo ang lahat upang sundan ito? Malapit na nating ilahad ang katotohanan. Ako si Svetlana Petrova, 38 taong gulang. Mula nang mamatay ang aking asawang si Alexei sa frontline ng Ukraine, sa loob ng 387 araw, nabuhay ako na parang kaluluwa sa isang lumang apartment sa labas ng St. Petersburg. Binibilang ko ang mga araw, at kahit alam kong mababaliw na ako, hindi ko mapigilan. Ngayon, muli kong kinuha ang uniporme ni Alexei. Ang kanyang amoy ay tila naroon pa rin. Ibinaba ko ang aking mukha sa uniporme at umiyak ng matagal. Ang mesa ay puno ng nagkalat na mga bote ng vodka. Sa labas ng bintana, kahit Marso, patuloy pa rin ang pag-ulan ng nyebe. Ang lungsod na ito ay malapit na ring mamatay, tulad ko. 3 oras 17 minuto dal. Tumunog ang aking cellphone. Sino ang tatawag sa ganitong oras? Si Alexei ba? Alam kong baliw ang ideyang ito, ngunit mabilis pa rin ang tibok ng puso ko. Tiningnan ko ang screen, si Karina. Isang taon na ang nakalipas, sa parehong araw, sa parehong oras, natanggap namin ang balita, ang inyong asawa ay namatay sa digmaan. Tapos noon, hindi na kami nag-usap. Sveta, nagising ba kita? Kakaiba ang boses niya, masyadong masigla, hindi ang boses ng isang biyuda ng digmaan na tulad namin. Karina, ano ang nangyari? Lasing ka ba? Hindi, ayos lang ako. Makinig ka ng maigi. Nasa Maynila ako ngayon. Ano? Maynila? Saan? Pilipinas. Ang kabisera ng Pilipinas. Agad akong nagising. Nabaliw na ba si Karina? Pilipinas. Mag-video call tayo. Kailangan mong makita ito. Nanginginig ang aking kamay nang sagutin ko ang video call. Nang lumabas ang screen, halos sumigaw ako. Karina, ikaw ba talaga yan? Siya ay ganap na nagbago. Hindi, dapat kong sabihin, bumata siya ng 10 taon. Ang dating maputlang mukha niya ay wala na.
Ang kanyang pisngi ay mapula at ang kanyang buhok ay puno ng kislap. Ngunit ang pinakamahalaga ay ang kanyang mga mata. Ang dating mga matang parang patay na isda ay nagniningning ngayon na parang mga bituin. Sveta, umupo ka at makinig ka sa akin. Nagpakasal ako sa isang Pilipinong lalaki. Ang pangalan niya ay John Jun. Hintay, lalabas siya. Lumabas ang isang lalaki sa screen. Nakaayos ang kanyang shirt at may matamis na ngiti sa kanyang mukha. Ngunit ang pinaka nakakagulat sa akin ay ang tingin niya kay Karina. "Mahal, kaibigan mo ba?" Magalang siyang bumati, "Hello, ako ang asawa ni Karina." Dahan-dahan niyang inakbayan si Karina at hinalikan siya sa noo. Pagkatapos ay bumulong, "Kukuha lang ako ng tubig para sa'yo. Anong gusto mong inumin, mahal?" "Salabat, ginger tea, salamat, mahal." Ang ganitong karaniwan na usapan, bakit ito nakakagulat? Ah, dahil wala kaming ganoong bagay sa aming pang-araw-araw na buhay. Baliw, Karina. Nabaliw ka na. Isang taon pa lang namatay si Alexander. Sveta, naging seryoso ang ekspresyon ni Karina. Mahal ko rin si Alexander at hanggang ngayon, hindi ko siya nakakalimutan. Pero, inilapit niya ang kamera, sa nakalipas na 6 na buwan, wala akong ininom na gamot. Kahit sleeping pills o antidepressants. Bawat umaga, gumigising ako ng puno ng pag-asa. Alam mo ba kung gaano kahanga-hanga yan? Hindi ako nakapagsalita, naisip ko ang mga bote ng gamot na nakatambak sa drawer ko. Paano mo ginawa yan? Paanong nangyari yan? Ang mga Pilipino ay iba. Ganap na iba. Bawat umaga, sinasabi sa akin ni Junjun na mahal kita. Pag-uwi niya mula sa trabaho, sinasabi niyang miss na miss kita. Magkasama kaming naghuhugas ng pinggan, nagluluto. Ang pinakamahalaga, nagsimulang mamasa ang mata ni Karina, hindi niya ako tiningnan bilang isang biyuda ng digmaan. Tiningnan niya ako bilang isang babae. Hindi isang kaawa-awang biktima, kundi isang babaeng karapat-dapat mahalin. Bumalik si Junjun na may dalang tray. Hindi lang salabat, mayroon ding prutas na maayos na hiwa. "Mukhang pagod ka, kumain ka pa. Mag-ingat ka," sabi niya, hinaplos ang ulo ni Karina at umalis. Nakita mo ba? Ganyan siya araw-araw. Sa simula, hindi rin ako naniwala. Inakala ko, umaarte lang siya. Ngunit 6 na buwan na ang lumipas at hindi siya nagbabago. Mas nagiging sweet pa siya. Pero masyadong mabilis. Kakaalis lang ng asawa natin. Sveta, sabi ni Karina sa matatag na tono, patay na sina Alexei at Alexander. Ano sa tingin mo ang gusto nilang mangyari? Gusto ba nilang umiyak tayo sa kanilang libingan habang buhay, o gusto nilang makahanap tayo ng kaligayahan ulit? Hindi ako makasagot. Ikaw, kumusta ang buhay mo ngayon?
Ilang oras kang umiiyak sa isang araw? Ilang gamot ang iniinom mo? Kailan ka huling tumawa? Bawat tanong ay parang kutsilyo na sumasaksak sa akin. Sveta, pumunta ka sa Pilipinas. Tingnan mo ito ng personal. Walang digmaan dito. Ang kamatayan ay hindi normal. Ang mga tao ay nagpaplano ng kinabukasan, nagmamahalan, at tumatawa. Pero paano ako pupunta? Hayaan mong mag-book ako ng ticket para sa'yo. Pumunta ka rito. Kahit manatili ka lang 2 linggo at umuwi, ayos lang. Pakiusap, Sveta, maaari ka ring magkaroon ng ganitong buhay. Si Karina sa screen ay napakaganda, isang mukha na puno ng buhay. Ako, pag-isipan ko. Hindi, kailangan mong magdesisyon ngayon. Bukas, sa makalawa, mabubuhay ka pa rin sa parehong paraan, hindi ba? Hanggang kailan? Hanggang mamatay ka. Ang pangungusap na yon ay nagpagalit sa akin. Buhay ko ito, ako ang pumili. Huwag mong lokohin ang sarili mo. Hindi mo pinipili ang mabuhay, nagpapatuloy ka lang dahil takot kang mamatay, hindi ba? Tumulo ang luha ko. Hindi ako nabubuhay. Pasensya na, baka masyadong mabigat ang sinabi ko. Pero, Sveta, hindi ko kayang makita kang ganyan. 38 taong gulang pa lang tayo. Mayroon pa tayong 40 taon na bubuhayin. Matapos ang tawag, umiyak ako ng matagal. Pagkatapos ay tumingin ako sa salamin, isang mukha na parang kalansay, isang katawan na manipis na parang scarecrow. Tao ba ito? Kinuha ko ang larawan ni Alexei. Kaya ko ba talagang mabuhay ng ganito? Wala akong sagot. Ngunit naaalala ko ang huling message ni Karina, Marso 29, 2 Ninoy Aquino International Airport, Hindi. Susunduin kita. Pakiusap, Sveta, maaari kang mabuhay ulit. Binuksan ko ang website ng airline. Nanginginig ang aking mga daliri, ngunit pinindot ko ang buton ng pagbabayad. Ito ang unang pagkakataon sa loob ng 387 araw na naramdaman ko na baka magkaiba ang bukas. Pagkatapos mag-book ng ticket, ang lahat ng alaala ay bumalik, simula noong araw na nagsimula ang lahat, Pebrero 24, 2022, 5 G. Nagising ako sa breaking news sa RIE. Inanunsyo ni Pangulong Putin ang Special Military Operation sa Ukraine. Gising na si Alexei, at nagbibihis siya ng uniporme at nag-ayos ng bagahe. Bilang isang reservist, tinawag siya para sa pagsasanay ilang araw na ang nakalipas. Nagsimula na ba talaga ang digmaan? Huwag kang mag-alala, continuation of exercises lang yan.
Matatapos din agad. Ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala, at nakita ko na nanginginig ang kanyang kamay. Kailan ka babalik? Isang linggo, 2 linggo maximum. Sabi ni Putin, ilang araw lang daw matatapos. Mahigpit akong niyakap ni Alexei. Ang yakap niya ay mas matagal at mas mahigpit kaysa sa karaniwan. Ngayon, naaalala ko, malamang may premonition na siya. Mahal kita, Sveta. Babawi ako. Hindi ko inakala na yon na ang huli naming pagkikita. Sa unang mga araw, madalas pa kaming nag-uusap. Sabi niya, naghihintay siya sa border ng Belarus, hindi pa pumapasok sa Ukraine. Ngunit mula Pebrero 28, nagsimulang dumalang ang komunikasyon. Marso 1 ang huli naming usap. Sveta, ako ito, tila pagod ang boses niya. May ingay sa paligid, parang putok ng baril. Nasaan ka? Ligtas ka ba? Ligtas ako. Matatapos na ito. Bukas, nasa Kiev na kami. Mag-ingat ka, pakiusap, mag-ingat ka. Huwag kang mag-alala. Babalik na ako agad. Mahal kita. Pagkatapos, naputol ang komunikasyon. Isang araw, dalawang araw, tatlong araw. Walang sagot sa tawag, walang basa sa text message. Ang pag-aalala ko ay naging takot. Marso 15, siyam diyan. May nag-doorbell. Pagbukas ko ng pinto, nakita ko ang dalawang officers na nakauniporme. Pagkakita ko sa kanilang ekspresyon, agad kong naintindihan. Kayo po ba si Inea? Svetlana Petrova. Ang inyong asawa ay matapang na namatay habang nagsasagawa ng Special Military Operation. Matapang na namatay. Ang mga salitang ito ay umikot sa aking isip, ngunit hindi ko maintindihan ang ibig sabihin. Ang kanyang bangkay, nasaan? Nagtinginan ang dalawang officers. Dahil sa war zone pa, napakahirap na makuha ang bangkay. Kung maging maayos ang sitwasyon, umalis sila. Pagkatapos, napaupo ako sa sahig. Hindi ako makaiyak dahil sa labis na pagkabigla. Kinabukasan, pumunta si Karina, na nakatira sa parehong apartment, sa akin. Umiiyak din siya. Sveta, si Alexander namin, parehong araw din, Marso 15. Pareho kaming mag-asawa na nasa parehong unit at namatay sa parehong araw. Nagdaos kami ng libing na walang bangkay. Larawan lang ang inilagay sa walang laman na kabaong. Sabi ng gobyerno, bibigyan daw kami ng 3 milyong rubles na benepisyo. Pero, ano ang halaga niyan? Mabibili ba ng pera ang aking asawa?
Pagkatapos noon, madalas na kaming nagkikita ni Karina. Ang pagkakaroon ng kasama na may parehong sakit ay nagbigay ng kaunting ginhawa. Nakilahok pa kami sa mga secret gatherings ng mga pamilya ng mga namatay sa digmaan. Sa bansang ito, hindi kami pinapayagang magsalita laban sa digmaan, at hindi kami pinapayagang magtanong kung bakit kailangang mamatay ang aming mga asawa. Wala kaming karapatan na maging malungkot. Pagkatapos, isang araw, nawala si Karina. Hindi sumasagot sa tawag at walang tao sa bahay niya. Nagtanong ako sa mga kapitbahay. Sabi nila, nakita raw siyang umalis na may malaking maleta. Pagkalipas ng isang taon, tumawag siya mula sa Pilipinas. "Sveta, pasensya na, umalis ako nang walang paalam. Pero hindi ko na kayang mabuhay sa Russia. Araw-araw, umiiyak ako, namimiss ko si Alexander, at ang label na biyuda ng bayani na nakakabit sa akin. Pagod na ako sa sarili ko." Sabi ni Karina, tumakas siya sa tulong ng kanyang kamag-anak sa Pilipinas at doon nakahanap ng bagong buhay. Pumunta ka rin. Iba rito. Walang digmaan. Walang kamatayan. Walang tumatawag sa ating biyuda ng bayani. Maaari tayong mamuhay bilang ordinaryong tao. Mamuhay bilang ordinaryong tao. Ito ang mga salita na nakalimutan ko sa loob ng isang taon. Pagkatapos ng video call, nag-isip ako ng magdamag. Mananatili ba ako rito, malulunod sa nakaraan, o magpapalakas ng loob upang maghanap ng bagong buhay? Tumingin ako sa labas ng bintana. Patuloy pa rin ang pag-ulan ng nyebe. Ang lamig at dilim ng Marso sa St. Petersburg. Sa sandaling iyon, tiningnan ko ulit ang larawan na ipinadala ni Karina. Ito ang tanawin ng Maynila, masayang si Karina at si John Jun na naglalakad sa kalye na may nagniningning na Filipino Christmas lights bilang substitute sa cherry blossoms o spring flowers, dahil ang Pasko ang pinakamahaba at pinakamaliwanag na season sa Pilipinas. Nagdesisyon ako. Hindi na ako mabubuhay ng ganito. Kailangan ko, kahit man lang, na makita ito. Isang linggo na ang lumipas, nag-book ako ng flight patungong Maynila. Kahit nakabili na ng tiket, puno pa rin ako ng pag-aalinlangan. Dapat ko ba talagang gawin ito? Ano ang isipin ni Alexei sa desisyon ko? Bago ang gabi ng aking pag-alis, tumawag ako sa aking ina. "Ma, magbabakasyon lang ako." "Saan?" "Kasama ang kaibigan mo. Medyo malayo. Mga 2 linggo lang." Hindi ko masabi ang mga detalye dahil alam ko kung ano ang sasabihin ng aking ina. Malapit na ang anibersaryo ni Alexei. Alam ko, ayusin ko yan pagbalik ko. Sa taxi papunta sa paliparan, patuloy akong nakatingin sa cellphone ko, natatakot na baka may humadlang sa akin. Kung malalaman nila na ang asawa ng isang sundalong namatay sa digmaan ay aalis ng bansa at pupunta pa sa Pilipinas. Ngunit walang nangyari.
Nag-check-in ako sa Domodedovo Airport, dumaan sa security check, at sumakay sa eroplano. Sa loob ng 9 na oras na flight, walang nakaupo sa tabi ko. Sa labas ng bintana, nakikita ko ang malawak na kapatagan ng Siberia. Sa pag-isip na baka naroon lang si Alexei sa ilalim ng lupa, tumulo ang luha ko. "Ma'am, ayos lang po ba kayo?" Isang Filipino flight attendant ang nagtanong sa Ingles. Inabutan niya ako ng isang basong tubig at may malasakit sa kanyang mukha. "Ayos lang po, salamat," sumagot ako sa magaspang na Russian, ngunit tila naintindihan niya at binigyan niya ako ng isang mainit na ngiti. Pagdating ko sa Ninoy Aquino International Airport, NAIA, ang una kong naramdaman ay ang liwanag. Ang buong paliparan ay maliwanag, at ang mga staff ay mukhang masisigla, na kabaligtaran ng madilim na atmosfera sa Domodedovo Airport. Sa harap ng immigration counter, kinabahan ako, natatakot na baka magkaroon ng problema. "Hello, for tourism?" tanong ng immigration officer sa Ingles. Siya ay isang binata na nakangiti at palakaibigan. "Pupunta po ako sa kaibigan." "Mga ilang araw po kayo mananatili?" "2 linggo po." "Enjoy your trip. Welcome to the Philippines." Selyuhan niya ang aking passport at ibinigay sa akin. Ganoon lang kabilis. Napakalaki ng pagkakaiba sa kung paano kami tinatrato sa Russia. Paglabas ko ng arrival hall, kumakaway na si Karina. Sa tabi niya, nakatayo si John John. "Sveta!" Tumakbo si Karina at mahigpit akong niyakap. Ito ang muling pagkikita namin pagkalipas ng isang taon. Naramdaman ko ang init ng kanyang katawan, isang feeling ng buhay.